Sino nga ba ang deserve natin? Deserve natin yung taong, yung tipong kahit hindi mo pilitin, tayo pa din ang pipiliin. Yung taong laging naghahanap ng rason para magstay sa'yo, gaano man kahirap sitwasyon nyo. Yung taong laging nandyan at handa kang ipaglaban. Yung taong tanggap ka, ano man ang iyong nakaraan. Yung taong never ka huhusgahan. Sa halip, bubuuin niya ang iyong mga pagkukulang. Hindi yung konting misunderstanding lang eh, iiwan ka na niya at maghahanap na siya ng iba. Saka never fall for sweet words. Fall for sweet actions and efforts. Lagi mo ding tandaan na yung tamang tao para sa'yo, lagi niyang ipaparamdam yung worth mo. Dahil nga worth it ka. Importante ka, mahalaga ka. Never settle for less. Always know your worth. Be patient. I know someday you will find a person who will love, care, and accept you for who you really are.